Ang Dalawang Lobo, inspiring na maikling kwento tungkol sa buhay. Isang matandang pinuno ng Cherokee ang umupo upang turuan ang kanyang apo tungkol sa buhay. "May away na nagaganap sa loob ko," ang sabi niya sa bata, isang away sa pagitan ng dalawang lobo. Ang isang lobo ay masama. Puno ito ng malisya, galit, kasakiman, awa sa sarili at maling pagmamataas. Yung iba magaling. Puno ito ng kapayapaan, pagmamahal, kagalakan, kabaitan, at kababaang loob. Ang parehong labanan ay nangyayari sa loob mo at ng lahat ng iba pa sa balat ng lupa. Natahimik ang apo, pinag-iisipan sandali ang paghahayag na ito bago nagtanong, "Lolo, sinong lobo ang mananalo?" Ngumiti ang matanda at sumagot, "Yung pinakain mo." Moral ng kwento, ang mabuti at masama ay umiiral sa loob ng bawat isa sa atin. Responsibilidad nating pag-aari ang katotohanang iyon at gawin ang lahat ng ating makakaya upang mapangalagaan ang kabutihan. How to Hunt a Monkey, inspirational short story about letting go. Alam mo ba kung paano binitag ng mga mangangaso noon ang mga unggoy? Tanong ng isang lalaki sa kanyang anak. Sa halip na habulin sila hanggang sa isang puno o bumaril ng mga palaso mula sa ibaba, naglagay sila ng mabigat na garapon na may makitid na leeg sa sahig, kung saan mayroong paboritong pagkain ng mga unggoy sa loob. Pagkatapos ay umatras sila at nagtago, naghihintay na lapitan ang walang kamalay-malay na hayop. Kapag nangyari ito, ang unggoy ay aabot sa loob, kinuyam ang isang kamao sa paligid ng pagkain, at subukang bunutin ito. Gayunpaman, ang makitid na leeg ng banga ay pipigil sa kawawang unggoy na ilabas ang kamay nito. Ihila ito at hilahin, ngunit walang silbi. Walang paraan para mailabas ang kamay nito sa garapon nang hindi binibitawan ang pagkain. Sa halip na pakawalan, gayunpaman, ang unggoy ay magtiyaga, tumangging ihulog ang kanyang hapunan. Ang mga mangangaso ay lalapit at hinuhuli ito para kumain ng sarili nilang pagkain. "Huwag kang tumulad sa unggoy na iyon," babala ng lalaki, sa buhay, para lumaban sa panibagong araw at lumago bilang tao, dapat alam mo kung kailan ka dapat huminto, kung kailan ka dapat magpatuloy, at kung kailan dapat bitawan ang anumang pumipigil sa iyo. Ang kwento ng nagpapasalamat na starfishes, nakasisigla kwento tungkol sa saloobin. Isang umaga, isang matatandang lalaki ang naglalakad sa baybayin nang napansin niya ang isang batang lalaki na pumipili ng isang bagay mula sa buhangin at ibinabato ito sa dagat. Habang lumalapit siya, natanto ng lalaki na ang bata ay nagtapon ng mga stranded starfishes na hugasan sa baybayin pabalik sa pagbagsak ng mga alon. Papalapit sa batang lalaki, tinanong ng lalaki kung ano ang ginagawa niya.
Ang starfish ay mamamatay kung sila ay nasa baybayin pa kapag sumisikat ang araw, sagot niya. Nagulat na, sinabi ng matandang lalaki, ngunit walang kabuluhan iyon. May mga hindi mabilang na milya ng beach at libu-libong starfish. Hindi mahalaga kung gaano karami ang babalik ka sa tubig, hindi ka maaaring gumawa ng pagkakaiba. Walang katiyakan, ang batang lalaki ay bumagsak, kinuha ang isa pang starfish, at itinapon ito sa dagat. Ito ay mahalaga sa isang ito, sabi niya. Moral ng kwento, kahit na ang mga posibilidad ng tagumpay o ang laki ng hamon, ang iyong mga aksyon ay maaaring gumawa ng isang pagkakaiba. Mas mahusay na magaan ang kandila kaysa sa sampain ang madilim. Bawat maliit na bilang, ang paggawa ng isang bagay upang gumawa ng isang positibong pagbabago ay laging mas mahusay kaysa sa wala.